Ah guys, oh. Dito sa lugar namin, bali may ano, yung pag, ang baba. Para kami nasa Baguio. Kung makikita yan, oh.
Yan ang nasa Baguio.
Oo. Pero di kumukuha dito, ayan.
Grabe.
<laughs>
Hi, kuya!
Ayan. Nagba-vlog ka rin?
Ha?
Nagba-vlog ka? Ano pangalan mo?
Grabe, oh.
Ha?
Kanina pa to, ah.
Oo, kanina pa nga yan.
Haba.
Dito guys, banda rito. Buong ano, buong Bacolor, oh. Ito kasi itong highway na to, Bacolor to eh.
Grabe.
Oo. Hindi mo na makikita yung ano kumakalat. So, subukan kong makauwi, no. Titingnan natin, susundan natin yung pag. Dahan-dahan lang tayo kasi nasa highway tayo. So, ayan. Highway to guys. Highway to. Sobrang laki ng pag, oh. Yung makikita. Yung daan, nakakatakot. So, gigilid-gilid lang ako niyan para... Oh, dati ito, makikita mo yung mga bahay dyan. Yung aking gasolinahan na Diyan ako nagpapagasolina. Tingnan mo naman, hindi na makita. Grabe, oh. Sobrang yung pag na to ngayon. Para ako nasa Baguio. Para ang mga bandang alas 5 ng umaga sa Baguio, ganito. Eh, mag-alas 6 na eh. Nasa gilid lang ako nito guys, nakakatakot. Hindi mo makikita yung daan. Ito kasing highway, nasa 20 feet ang taas nito. At itong nasa baba na yan, oh. Diyan nandan yung pag. Grabe, hindi mo makikita yung daan. O, hinto tayo, tatiming tayo. At nako, nakakatakot.
Yan. Wala masyadong sakyan. <laughs> Tignan yun ah, kabanggaan ah. Ah, ito yung sa amin. Punong-puno din ng fog, oh. Grabe, oh. Kaya, punong-puno ng fog, guys. Tingnan mo naman. Hanggang doon to sa Bacolor na bayan ng Bacolor. Ito, ano na to, barrio na to sa amin. Papunta na, oh. Papunta na to sa amin, San Isidro. Ng ano ngayon. Tsaka ang lamig. Ngayon lang ako naka-encounter nito, guys. Ngayon lang ako naka-encounter. Ilang years na ako dito, 30 years na. Ngayon ko lang na-encounter yung ganitong panahon. Na biglang bumaba yung ulap. O yung puno, oh, tingnan mo naman. Yung ulo niya, <laughs> hindi mo na makikita. Yung kalahati. At yung mga tao, pagka nasa malayo, hindi mo na makikita. O, kailangan dahan-dahan lang tayo. Medyo delikado. Napakalamig. Haba naman ang fog na to. Sinakop ang buong Bacolor. Nagbabase, nag-sisignal yung nakakasalubong ko. O, kahit yung nasa harapan ko, mabagal din dahil masyadong malabo yung ano, malabo yung daan. So yun lamang guys. Thank you very much sa panonood. Ayusin ko na yung aking pagmamaneho. <laughs> Bibilisan ko na, medyo oras na rin. Salamat sa inyo lahat. Bye-bye. So guys, parang medyo mas malala dito sa amin ah. Malapit na ako sa amin eh. Itong baryo na to ay Banlik. Tapos susunod niya ay San Isidro. Madilim. Babalik na rin ko yung camera. So ayan. Medyo malala dito sa amin ah. Baba talaga ng fog. Para kang nasa Baguio.
Ayan, oh. Makikita niyo yung ulap. Yung usok na yan. Yung mga puno na medyo matataas, yung mga puno na medyo matataas, hindi mo na makikita. Oh, pag medyo malayo-layo na. Dahil sa sobrang kapal ng fog. Ngayon lang talaga nangyari to. Ngayon lang nangyari to. O, dadaan tayo sa isang subdivision na puro bakod. Na may bakod. Sisilipin natin, ha. Tingnan nyo kung makikita nyo. At harapan ng subdivision na ito ay may bukid. O, makikita, tingnan natin kung makikita nyo yung mga bahay sa subdivision. O. Wala, hindi ba? Hindi makikita yung bahay sa subdivision. Dahil sa sobrang kapal ng fog. Ito ang bukid. Puting-puti. Bukid yan, guys. Wala kang makikita kundi puro ulap. Sa sobrang kapal ng ulap, hindi mo na makikita. Yung bahay lang sa malapit na nakikita ng aking camera, yun lang ang makikita mo, katulad nito. Pero yung banda sa kalayuan, oh, wala na, hindi mo na makikita. Tanghali na, mag-aalas 6 na niyan. Sobrang kapal. Sobrang kapal ng fog. Nakakagulat. Nakakagulat at nakakamiss. Sa bagay, ang lamig. Malamig siya. Hindi naman masyadong umulan kagabi eh. Wala namang masyadong ulan kagabi. Halos ano lang, ambon-ambon lang. Ang daming truck, oh. Daming truck na sasalubong. Dahan-dahan din sila dahil makapal yung fog, hindi nakikita yung daan. Oh, baryo na namin to, baryo San Isidro, wala na tayo sa Balde. Hindi mo makikita yung puno dahil sa sobrang puti ng taas. Ayan. Okay guys, yun lamang. Bye-bye. See you next video.